Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, "Sa ano ko nga ihahambing ang mga tao ngayon? At ano ang nakakatulad nila? Katulad sila ng mga batang nakaupo sa plaza at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Nanambitan kami, ngunit hindi kayo tumangis. Sapagkat naparito si Juan Bautista na nag-aayuno at hindi umiinom ng alak. At sinasabi ninyo, inaalihan siya ng demonyo. Naparito naman ang anak ng tao na kumakain at umiinom tulad ng iba. At sinasabi ninyo, masdan niyo ang taong ito, matakaw at naglalasing, kaibigan ng mga publikano at ng mga makasalanan. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang matuwid sa pamamagitan ng kanyang mga anak." Pagsasadiwa. Gayunman, ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang matuwid sa pamamagitan ng kanyang mga anak. Ibinahagi ni Jesus ang kahalagahan ng pagtanggap at pag-unawa sa ating ebanghelyo ngayon. Minsan, hindi natin nauunawaan ang mga gawain ng Diyos. Sa halip na tanggapin ang mga ito, tayo ay nagiging mapanuri at mapanghusga. Ibinahagi ni Jesus ang pagsasalamin ng mga tao na hindi sila kontento sa anuman ang ipinakita sa kanila. Ngunit ang tunay na karunungan ay natatagpuan sa pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Hindi natin dapat ipagtanggol ang ating mga sariling paniniwala at tradisyon. Sa halip, tanggapin natin ang pagtuturo ng Diyos kahit na ito ay naiiba sa inaasahan natin. Hinihimok tayo na maging bukas ang ating mga puso at isipan sa karunungan ng Diyos sa pamamagitan ng pagtanggap at pagsasabuhay ng Kanyang salita. Tayo ay magiging tunay na mga tagasunod sa pagpapahayag ng Kanyang kaharian.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa Salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia III ng Society of St. Paul, All for the Gospel.